Kandidato na gagamit ng kanta ng walang pahintulot, dapat daw ireklamo ayon sa Comelec. Narito ang news scoop ni Gia Rafael.
Hinimok ng Commission on Elections ang mga mang-aawit at musikero na huwag mag-alinlangang magsampa ng formal na reklamo laban sa mga kandidato ngayong paparating na ang eleksyon na gagamit ng kanilang mga kanta ng walang pahintulot. Iginiit ni Comelec Chairman George Erwin Garcia na matagal na nilang ibinabala sa mga kandidato na huwag nakawin ang akda ng ibang mga kompositor. Kasabay nito, tiniyak ni Chairman Garcia na sa bisa ng Memorandum of Agreement na kanilang nilagdaan katuwang ang Intellectual Property Office of the Philippines ay agad nilang aaksyonan ang mga reklamong may kaugnayan sa nasabing issue. Nabatid na nitong nakaraang araw lamang ay isiniwalat sa social media ng Filipino band na Lola Amour na walang pahintulot mula sa kanila ang lahat ng mga campaign jingle na may tono o liriko ng kanilang kanta. At iyan ang News Scoop. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.